Virgo, tignan natin kung ano ang mga good news na paparating para sa'yo. So, keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Pwede niyo pong tingnan yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe. At kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ano ang paparating na blessings pagdating sa iyong family? Okay. Spirit guide, pagdating po sa family. So we have King of Cups. So this is a very understanding uh, family member. This could be a male figure. Ayan po. So pwedeng ito ay asawa mo, pwedeng ito ay anak mo na lalaki, or pwedeng ito po ay, ayan, uh, ano yung father, asawa, anak, o kaya naman brother mo. Yun yung energy na pinapakita dito. We have the Lovers. Okay. So meron po dito is magkakaroon po talaga kayo ng deeper understanding sa isa't isa. So kung meron ka dito na tatay mo na hindi mo makasundo, ayan, pwedeng ngayon is makakasundo mo na siya. Mas mauunawaan mo kung ano ba yung pinanggagalingan ng tao na yon. Mm-mm. Katulad din yan kung asawa mo ito, diba? Mas magkakaroon kayo ng bonding together, ng time together. Mm-mm. So sabi ko nga, mas maiintindihan mo siya. Mas maiintindihan ninyo yung isa't isa. And also, mas makikipag-usap din kayo ng mas maayos. Pwedeng wala nang sigawan, wala nang sumbatan. So, unti-unti po yang mawawala, no? Dito sa inyong connection, dito sa inyong relationship. Mas magiging maayos talaga siya. Parang alam mo yung kalmado na lamang yung mga usapan po ninyo. We have naman the Hermit. Ayan, mukhang mas older to kasi talaga sa'yo. So, kung ito man ay, yun nga, syempre, father mo, mas older yun sa'yo. Brother mo, pwede rin, mas older brother mo. Ayan po, may peace of mind din na pinapakita dito pagdating sa bahay. Tignan naman natin pagdating sa in-laws mo. Ayan, yung mga may problema dyan sa in-laws, tignan natin kung ano ba yung blessing or good news na paparating. We have Knight of Swords.
Okay, meron dito, pwedeng sabihin natin, hindi kayo yung favorite. Diba may mga gano'n naman talaga mga tao may favoritism. So, pwedeng hindi kayo yung favorite na in-laws, diba? Uh, ano ba, ano ba yung tawag doon? Daughter-in-law, ganun, or uh, son-in-law. Pero this time, ayan po, yung in-laws nyo. Parang alam mo yung i-include ka niya dun sa mga bagay-bagay na dati, di ka naman niya sinasama. Mm-mm. We have Queen of Swords. Yan, parang ano siya eh, siya pa yung magagalit ngayon kapag hindi ka na isasama, ganun, hindi ka na i-include sa mga kunwari usapan, sa isang pupuntahan. Meron tayo ditong Two of Coins. Hmm, okay. Yung iba naman sa inyo, kaya eto ha, pwedeng hindi pala genuine yung pinapakita sa inyo na, na ugali. Okay, kasi pwedeng meron kayong ano eh, hindi ko alam kung may request sa'yo yung ano mo, yung it's either mother-in-law mo to, basta yung mga in-laws mo. It's either may request sila sa'yo. Ayun, kaya parang biglang nagbago yung ano, yung pakikitungo nila sa'yo, na mas naging maganda or mas magiging maganda. Tingnan natin kung magtatagal ba. Malay naman natin, di ba? Magtatagal ba yan or dahil lang ba sa request nila sa'yo? Queen of Wands. Okay, mukhang dahil sa request lang. So, this is not so good news, ano? Ayan. Pero kasi yung iba sa inyo, hopeful kayo eh, na magbabago talaga yung, yung ano sa inyo, yung treatment sa inyo. Mm-mm. Kaya lang kasi, ano eh, dahil lang merong ano, may request. So, ayun, siguro limitahan nyo na lang din or um, kung ano man yung mga nire-request po sa inyo, uh, medyo maghinay-hinay kayo. Kasi, pwedeng dahil kaya lang bumabait sa inyo ay dahil doon. So, ano pa rin to, good news pa rin kasi nalaman ninyo. Diba? Kasi nga iba sa inyo, ano eh, nabubulagan kayo kasi hopeful talaga kayo eh, na maging okay kayo. Pero ito, sinasabi ng ating mga gabay, ng ating mga baraha, na yan po ay parang nagpapanggap lang kasi meron lang gustong makuha sa inyo. So, blessing in disguise itong reading na to for some of you kasi nalaman nyo yung totoo. I mean, siguro nararamdaman nyo rin, pero hindi ninyo binibigyan ng atensyon kasi nga umaasa po kayo. Tignan natin pagdating naman sa mga anak. Ayun, pwede rin ito. Itong energy na to, pwedeng pagdating din to sa mga anak mo eh. Pwedeng may ipapakilala yan kung yung iba sa inyo, malalaki na yung mga anak nyo. Um, alam mo yun, pwede na silang mag-boyfriend, mag-girlfriend, pwede, no? Pero tignan natin ano ba yung good news na paparating. We have the Tower.
We have the Devil. Pa ang negative ng energy. Okay. Pero alam mo kung bakit ito maging... Actually, this is not good news eh. Ah, eh, ewan ko ha. Yun kasi napipick up natin. Kaya yun yung sasabihin ko sa inyo. Hindi ko pwedeng gawing positive yung reading na to kasi negative talaga to. Okay? So, nakikita ko kasi dito, pwedeng ayan, may bisyo yung anak nyo, ganun. So, di ba nga sabi ko, ito pwedeng energy din to ng anak nyo. Mas magiging payapa yung inyong, ano, mga conversations, yung inyong communication. Kasi po, ayan, pwedeng mahihila nyo pa siya ulit, no? Yung anak po ninyo. Para magbago. Okay. Ayan o. Meron kasi dito na de-depress po. So, yung pakikipag-usap mo sa kanya, the way na makipag-usap ka, the way na damayan mo yung anak mo, makakatulong yun sa kanya para makayanan niya. Mm-mm. So, ayan po, watch out for your kids. No? Hindi lang yung may mga bisyo or whatsoever. Pwedeng may nabubuli rin dito. Tignan nyo kung ano ba yung, ayan, baka biglang tumahimik na lang yung anak nyo. Dati madaldal yan. Diba? So, tignan nyo po. Tanongin nyo, lagi nyo pong kakamustahin. Kasi nga po, baka nabubuli. Virgo. Mm-mm. Tas hindi nyo alam, diba? Uh, nagtataka kayo, ba't kaya nagbago? Ba't bumaba yung, yung sa school, yung, yung grades, ba't hindi na siya pala imik? Hindi na siya pala kaibigan. Baka nabubuli po. Meron naman dito, pwedeng may bisyo talaga. So, ayan, tamang pakikipag-usap po talaga. Heart-to-heart conversation with your kids. Ayan, malalaman nyo kung ano ba talaga yung pinoproblema nila. Ano ba yung nasa isipan nila. Tingnan natin. So, dapat kayo yung maging best friend ng inyong mga anak. Diba? Dapat sila is sa'yo nag-open up, hindi sa ibang tao. Sa asawa mo naman, actually parang sabi ko, lumabas na yung energy na yan dito eh, pagdating sa family. Okay, sa asawa. Eight of Wands, so diba communication talaga yung pinapakita dito, Virgo. Knight of Coins. So nakikita ko dito pwedeng may mga, ano ba, mga naiisip yung asawa mo na kunwari, paano siya kikita, or uh, may gustong lumipat ng trabaho dito. Three of Swords, ayan, mukhang stress yung asawa mo pagdating sa trabaho niya ngayon, kaya naghahanap siya dito ng iba. Ayan o. So, pag-usapan niyo po. Mm-mm. So, parang ang sinasabi talaga sa'yo dito, no? Okay. Need mong makipag-communicate sa mga tao sa paligid mo, sa mga tao na mahalaga sa'yo. Ayan, meron dito may mga dinidibdib, no? Parang ano, mahihina yung mga loob ng mga kasamahan mo, yung mga nakapaligid sa'yo. Yun yung nakikita ko dito.
Parang they need your advice. Tingnan natin. Okay, so ayan po, yung asawa mo, pwedeng i-open up niya sa'yo kung ano yung nararamdaman niya sa trabaho at pwedeng sabihin niya na gusto niya nang lumipat. Ayan, nasa pag-uusap niyo po yan. And syempre, sa hawak din ninyo na pera. Kung hindi ba kayo masyashort kung siya ay aalis ng trabaho, di ba? Kung siya ay magre-resign or lilipat ng work. Ah, kaya niyo bang mabuhay kung nari ilang buwan siyang walang sweldo? So, pag-uusapan niyo po yan. Ah, mahalaga din to. Ah, alam mo, good news na rin to eh. Sabi ko nga parang blessing in disguise yung reading na to kasi di ba nalalaman ninyo. Ayan, at kung mangyari man nga ito, alam niyo yung gagawin. Diba? Kaysa naman na magulat na lang kayo, wala nang trabaho. Diba? Nag-resign na sa trabaho, hindi man lang kayo inabisuhan, yung tipong ganon. Kaya okay na din to kung ayan, mag-open up sa'yo yung asawa mo. Huwag ka basta-basta magalit. Yung ganon. Tingnan natin. Okay, pagdating naman sa kaibigan. Okay, pagdating naman sa kaibigan, ano ba yung good news? Tingnan natin. Good news pagdating sa kaibigan. We have King of Wands. Meron tayo ditong Three of Coins. At mayroon tayo ditong Stairway to Light. Okay, so meron kang kaibigan dito na parang nagbabagong buhay siya. Ayan po. Pwede rin, pwedeng meron siyang um, negosyo na pinasok, tapos successful po yan. Mm-mm. Bakit siya blessing para sa'yo or bakit siya good news? Kasi pwedeng inaalok ka nito ng trabaho. Ayan, meron siyang offer sa'yo. Hmm. Totoo naman to sa yung kaibigan mo. Gusto ka niyang tulungan. Kaya yung iba sa inyo, kung naghahanap kayo ng work, ayan po, meron dito na kaibigan na handa po kayong tulungan. Oo. Wala naman ako nakikita dito na hihingi siya ng kapalit. Um, gusto ka lang niya talagang tulungan. Mm-mm. Tingnan natin. Pagdating naman sa trabaho. Sa trabaho po, spirit guide. Hindi ko alam kung meron na kayong ano ha, four wheels na sasakyan. Pero meron ako napipick up dito. Pwede ngayon, ngayon kayo bibili. Mm-mm. We have death card. Pagdating to sa trabaho. Ayan, so pwedeng meron dito kung naghahanap po kayo ng work, ayan, magsisimula na po kayo. Malapit na magsimula yung iba sa inyo ng bagong trabaho. Ace of Cups. You will be fulfilled naman pagdating sa work mo. Ayan, magiging masaya ka naman po. Page of Swords. Marami kang matututunan, marami kang pag-aaralan. Okay. So, maganda po ito. Mas lalawak pa yung knowledge ninyo, yung kaalaman ninyo sa inyo pong trabaho. Meron, pero more on na, yung iba dito, more on new job kasi yung pinapakita dito sa atin. So, yan po, yung mga nag-a-apply dyan, o kaya naman, mga nagbabalak mag-resign sa work, ito po.
Meron namang pinapakita na bagong trabaho para sa inyo. At sabi ko nga, pwedeng maging fulfilled o siguro mas fulfilled kayo dun sa bagong trabaho na yon. Check naman natin pagdating sa kaperahan. We have the star. So may financial recovery po na pinapakita dito para sa inyo. Seven of Wands. Okay, makaka-recover lang kayo kapag may babaguhin talaga kayo. Ayan o, Six of Wands. Tsaka layo daw kayo sa mga ano, sa mga, ito nga, di ba? Ano to, sa in-laws to eh. Di ba yung may pinapabili sa'yo? So, parang kapag lagi mo silang binili ng gusto nila, ng nire-request nila sa'yo, hindi ka makabawi dito sa, ano mo, hindi ka makabawi ng financial mo. Kaya, ayan, iwas ka na lang muna. Say no, okay? Dapat matuto kang tumanggi. Hindi puro oo lang. Mm-mm. Kasi hindi nila pahalagahan kung ano man yung kaya mong ibigay kapag easy lang nilang nakukuha. Yung napipick up ko pa dito, ano, yung nakikita ko through my vision is merong magbubukas dito ng physical store. Ayan. Uh, tinapay. Tinapay, pastries, yun yung nakikita ko. At saka skincare. Ayan, baka more on, ano yun, nasa beauty line yung iba sa inyo. Beauty cosmetic. Nasa cosmetic yung iba. Ayan po. So, pwedeng iyan po ay magpapaunlad sa inyo. Okay? So, yan lang po, Virgo. Maraming maraming salamat and more blessings to come para sa'yo ngayon.